Sakit ni Whamos, patunay na hindi niya anak si Meteor. Whamos, hindi daw anak si Meteor dahil sa sakit nito. Marami ang labis na nag-alala para sa vlogger na si Whamos Cruz matapos siyang isugod sa ospital. Hindi nga inaasahan ng marami niyang followers na may iniinda pa ng sakit si Whamos. Kung titignan kasi sa kanyang mga vlog, tila walang sakit si Whamos at talaga naman napakasigla at masayahin niya. Sa kabila ng mga pamabatikos ng kanyang natatanggap, lalo na dahil sa kanyang itsura, pero sa likod nga ng kanyang masayahin at positibong personalidad sa kanyang mga vlog, may iniinda pa ng sakit si Whamos. Ayon sa kanyang asawa na si Antoinette Cale, bata pa lamang si Whamos ay iniinda na niya ang kanyang karamdaman. Ngunit ngayon ay tila lumala nga ang sakit ni Whamos, kaya naman napagdesisyonan na niya magpa-opera. Kasunod dito, ibinahagi nga ni Antoinette na sumailalim sa isang operasyon si Whamos para tanggalin umano ang hernia nito. Lingid kasi sa kaalaman ng marami, bata pa lamang ay may luslos na umano si Whamos. Ang luslos ay isang salitang karaniwang ginagamit sa kolokyal na Tagalog para ilarawan ang pagbitin o paglaylay ng balat o bahagi ng katawan, madalas sa singit o bayag ng lalaki. Ani Antoinette, katatapos lang ng opera ni Whamos and tinanggal yung hernia niya. Sa mga hindi nakakaalam, yung hernia po is yung luslos. Mas delikado kasi pag hindi siya bumalik, kaya inagapan na niya. Pero matagal na niya yung iniinda since bata pa siya. Samantala, sa gitna nga ng pag-opera ni Whamos sa kanyang luslos, ay naglabasan ng ilang komento mula sa netizen na kumukwestiyon kung siya nga ba ang tunay na ama ng anak nila ni Antoinette na si Baby Meteor. Ayon kasi sa ilang netizen, bakit umano nagkaanak si Whamos kung may luslos siya? Di umano kasi ay hindi na pwede magkaanak ang isang lalaki o baog na ito kapag siya ay may luslos. Kaya naman, muli ang umusbong ang komento na hindi nga totoong anak ni Whamos si Baby Meteor. Matatandaan nang isilang si Baby Meteor, marami ang nagsasabi na hindi umano si Whamos ang tunay niyang ama dahil hindi sila magkamukha. Sa katunayan, marami pa ang nagre-request na magpa-DNA si Whamos at si Baby Meteor. Ngunit ayon sa mga eksperto, posibleng makabuntis pa rin ang isang lalaki kahit may hernia. Lalo na kung hindi pa ito malala o hindi naapektuhan ang mga bahagi ng katawan na may kinalaman sa paggawa ng semilya. Gayunpaman, kung ang hernia ay nasa singit at napapabayaan o malala na, maaaring makaapekto ito sa daloy ng semilya o blood flow sa bayag na posibleng magdulot ng problema sa fertility. Bukod dito, may mga kaso rin na ang operasyon ng hernia, lalo na kung may komplikasyon, ay maaaring makaapekto sa kakayahang magkaanak. Wala pa namang pahayag ukol dito sina Whamos at Antoinette.